Ang lakas at pagkakaisa ng mga OFW. May ulat on the spot si Cesar Apolinario. Cesar?
O Raffy, kabilang sa mga sumama sa kilos protesta rito sa Mendiola ay ang grupong Migrante International kasama ang ilang OFW na narito sa ating bansa ngayon at ilang mga kaanak ng mga OFW na pumunta rito at sila ay nagkakaisa sa pagsabi na tinututulan nila ang pagpapataw ng buwis sa mga balikbayan boxes. At bit-bit nga ang mga streamers at placards ay nakasaad ang kanilang mga hinaing. Ang pinakapansin-pansin dito, Raffy, ay yung pagtutol nila sa pagpapataw ng buwis sa balikbayan boxes. Dahil ayon sa grupo ay sinasabi nila na kapag dating daw sa airport ay sigurado raw na bubuksan ito para tignan kung ano ang mga laman at pwedeng may mga mabasag o may mawala, lalo't nauuso raw sa ilang mga paliparan sa ating bansa ang nakawan, ano? Dahil marami na raw sa kanila ang nawawalan din ng gamit kapag nakakapagpadala sila ng mga balikbayan boxes at mga pasalubong sa kani-kanilang mga pamilya. Raffy, babanggitin ko lang, no, na sinabi nitong Grupong Migrante International na noong 2013 November ay nagkaroon na sila ng No Remittance Day. Ibig sabihin niyan ay hindi sila nagpadala ng pera sa kani-kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas. At ayon dito sa Secretary General ng grupo na si Sol Pilas ay umabot daw ng bilyong halaga ang pera, no, na dapat ay kikitain ng gobyerno, pero dahil nga hindi sila nagpadala ay hindi nga kumita ang gobyerno nung araw na iyon. At ilang beses na raw nila itong ginawa at sinabi nila ito raw ang kanilang armas para iparating sa gobyerno ang kanilang hinaing at sana raw ay pakinggan ang kanilang mga hinaing na itigil na yan at sana raw wag nang lagyan ng tax itong balikbayan boxes dahil napakaraming mga OFW natin na sa ibang bansa ngayon ang kumbaga nakagawian na ang pagpapadala ng balikbayan box. At sinasabi nga nitong mga ibang OFW na narito, Raffy, na yung mga pinapadala raw nila na mga gift o regalo sa kanilang mga kaanak ay mga kumbaga ukay-ukay din yung iba, galing din sa mga amo nila na mga lumang mga gamit at pinamimigay sa kanilang mga kaanak. Yung mga binibili naman nilang mga goods ay karamihan daw dyan ay mga for sale pa o 50% sale pa nang mabili nila. Kaya kumbaga nagtitipid sila doon sa ibang bansa. Sana raw ay intindihin ito ng ating gobyerno at kumbaga ay payagan na na hindi bigyan ng tax o patawan ng tax itong balikbayan boxes. Raffy?
Cesar, dun sa mga nakausap mo, mga
Ito po yung isa na nakita naming OFWs. At ito pong pagkilos na ito ay nakita namin kung papaano nasaktan ang gobyerno. Kahit pa po sa panahon ni Gloria Arroyo ay ginawa na namin ito.
Cesar, doon sa mga na...
Rafi, alam mo, tinanong ko kasi dito sa Secretary General ng Migrante International, no, kung sa tingin niya magkano yung mawawala sa ating bayan, ano, sa kaban ng bayan, kung sakaling marami sa mga miyembro nila sa ibang bansa ang hindi magpadala.
Yes.
Ang sinasabi niya ay may binigay siya na figure, ano, noong 2013 daw ay umabot daw ng halos 13 to 15 million dollars ang nawala. Nung 2013 November yan, ano, na nagsagawa sila ng No Remittance Day. Pero ngayon, ang ine-expect nila na mawawala daw sa kaban ng bayan ay aabot ng 11 to 12 million dollars. So malaki-laki yon, Rafi. Kaya sana raw ay pakinggan ng gobyerno ang kanilang hiling. Rafi?
Cesar, siguro malalaman natin yung kabuang halaga ng mga binabanggit nilang figures mamayang hapon. Although initially, sa report ng ating stringer sa Hong Kong, eh talagang konti pa lamang yung mga hindi nagre-remit, at least doon sa Hong Kong. Pero may mga nakausap ka ba, Cesar, doon sa mga nagrereklamo, sa mga sinasabing nawawalan ng mga gamit, sa mga nagpapadala ng mga balikbayan na boxes, kung sila ba'y nagsampa ng kaso? Dahil syempre illegal ito, eh krimen ito, pag nanakaw ito, eh sila ba'y nagsampa ng kaso doon sa mga inaakusahan nilang naging dahilan kung ba't nawala ilang gamit nila sa mga balikbayan na boxes na ito, Cesar?
Alam mo, ang nagiging problema lang nila, no, sa hindi nila pagsasampa ng kaso ay una, yung nagpadala o yung gustong magreklamo ay nasa ibang bansa. Yung ilan naman daw sa mga kumbaga tumanggap ng mga gamit na may nawala, no, na narito sa Pilipinas ay taga-ibang probinsya. At alam nila, alam ng mga kaanak na ito na napakatagal na panahon ng gugugulin nila para sundan itong kaso na ito at sinasabi nila na magastos nga. Ang kumbaga binabalik nila sa gobyerno natin, ano, na kung ano ang dapat gawin na lang, na kung ano ang sinasabi nila, kung ano yung nakasanayan na lang, kung ngayon nga lang daw na hindi nawalang tax doon sa ilang mga balikbayan boxes o pinapadala nila ay nawawalan sila. Paano pa ngayon kung magkakaroon na ng papatawan na ng tax, ay ibig sabihin daw nito ay bubuksan ang lahat ng mga gamit na papadala nila. So ang sinasabi nila, itong mga gamit ay inayos na nila, nilagyan nila ng mga scotch tape, kumbaga may mga pangalan na sa miyembro ng kanilang mga pamilya, ay hindi naman daw sila papayag na kumbaga gagamitin ko lang yung ginamit na salita nung OFW na nakausap ko kanina, no, na binababoy daw yung ibang mga pinapadala nila, Rafi.
Okay, maraming salamat sa iyo, Cesar Apolinario.